Uh, good morning sa inyo lahat mga boss. So meron nga pala tayong gagawin ngayong araw. Honda Click one two five. Sobrang lakas po ng usok. Pero bagong palit lang daw po yung block. Uh, sabi po nung dating may-ari. Uh, ito mga boss, sobrang lakas daw ng usok na lumalabas dito. Uh, talagang sobrang lakas kasi trinay ko na siya mga boss kagabi. Tapos may video naman ako nito. Uh, malakas na usok lumalabas dito. So gagawin natin, bago tayo mag-umpisang maggawa, mag-observe muna tayo mga boss kasi bagong palit daw yung block na ito. So ang gagawin natin dito is alisin muna natin yung stock na muffler, tapos paandarin ulit natin kasi baka mamaya ay yung usok ay nanggagaling lang dito sa uh, sa muffler or sa tambutso. Kasi nga 'di ba dati siyang may usok, so nagpalit ng ng block pero may usok pa rin. Try natin baka mamaya is dito lang nanggagaling yun sa tambutso. So obserba muna natin. Alisin natin yung pipe tapos paandarin ulit natin. Tignan natin kung may usok na lalabas dun sa may cylinder head bago tayo mag umpisang maggawa. Ah, hello mga boss. So yan, binaklas na natin yung upuan, yung tambutso, tsaka yung magnet, tawag dito, radiator cover. So mamaya papaandarin na natin yan para malaman natin kung muusok ba yung cylinder head o dito lang yun sa may kanyang tambutso. Ito yung mga binaklas natin mga boss, oh. Ayan, oh. Tapos ang gamit ko lang dyan na pambaklas, ito lang ah. Yan, yan lang. Screw ten millimeter tsaka eight millimeter. Tapos fourteen para sa tambutso. Yan lang. Yan lang yung mga binaklas muna natin. Tsaka na natin babaklasin yung block pag talagang umusok pa mamaya. Pero mamaya-maya na natin pa-start. Kasi tulog pa yung mga bata. Tayo muna natin magising. So maya balik tayo mamaya. Ah, hello mga boss. So magandang gabi sa inyong lahat. So ayan. Ah, papaandarin na po natin yung motor natin, Honda Click. Wala na po yung pipe. Tignan po natin kung uusok po siya. So pwede na po natin siya ngayon paandarin. So yung mga boss, pag umusok, syempre magbabaklas tayo dito ng uh, head tsaka block. Tapos i-check natin yun kung ano yung naging problema. So baka hindi napalitan ng valve seal, o kaya baka mali lang yung pagka-install ng, ng mga piston ring. So i-check po natin yung lahat mga boss. Papakita ko sa inyo lahat yan. Pero ngayon, tignan muna natin kung uusok. So ayan na mga boss, i-start na po natin yung motor natin para malaman natin kung may usok o wala.
Ma'am Charo, tsaka po ng Vice Artist Studios po. Tapos, kinakausap nila ako to be part of
Okay mga boss, so ayan, nakita nyo naman na sobrang lakas ng usok. Kaya magbabaklas talaga tayo ng cylinder head tsaka ng cylinder block. So di bali mga boss, uh, pangalawang baklas ulit to. Kasi yung unang ginawa nga nito, hindi po ako yung gumawa nito. So tignan natin kung ano yung naging problema, kung bakit umusok ulit siya kahit kakapalit lang ng block. So baklasan na tayo mga boss. Let's go, update ko kayo pag nabaklas na. So yan na nga mga kabos amo. Ito na nga, marami na nga po tayo nabaklas. Kasama na po dyan yung radiator, stator, throttle body. At ito na po, hiniwalay na po natin yung makina dito sa chassis ng ating Honda Click para mas madali po natin matrobol kung ano po yung naging problema. At kung mapapansin nyo po mga kabos amo, binaklas ko na po yung cylinder head at cylinder block. Yan mga kabos amo. Para ma-check natin kung bakit nga ba siya umuusok. Para magkaroon din po kayo ng idea, lalo sa mga first time or mga bago pa lang na magbubukas ng makina ng Honda Click. Alam ko naman po kasi na maraming user ng Honda Click dito. Ito po yung throttle body at yung stator mga kabos amo. Nilagay ko lang po sila dun sa pinaka footboard natin. Then ito nga po yung naging problema dito. Ito po yung bagong block mga kabos amo. At kung mapapansin nyo po, sobrang dami na po agad ng kayod niya. Kahit bago lang po siya. So mga, siguro mga wala pang one month. So yan mga kabos amo, hindi siya, hindi kasi siya ma-focus, pero kung mapapansin nyo, makikita nyo talaga yung tama ng block. Yung mga kayod. Kasi yan kahit gabuhok lang mga kabos amo, pwedeng mag-usok. Lalong lalo na kapag Honda Click. Maselan po kasi yung mga Honda Click pagdating sa mga black. Ito yung brand mga kabos amo, Motaro.
Then, ito po yung piston niya mga kabos amo. Yan, kung mapapansin nyo po, meron na po siyang tama agad. So, yan po yung nakita natin na possible na problema kung bakit siya nag-uusok. Para meron po kayong idea mga kabos amo. Ito naman po yung para sa water pump. Wala naman pong problema dyan. Itong gasket, papalitan po natin yan. Palitan po natin ng original. Ito po yung mga valve seal na naka-install mga kabos amo. Yan, papalitan din po natin yan ng mga original. Then yung barbula naman, ito po yung barbula. So ito, pwede pa naman itong isalpak. Pero much better kung papalitan na rin natin ng bago. Kasi po ito yung nagbibigay po to sa performance ng makina. So compression po kasi pinag-uusapan pagdating sa barbula. Dapat solid po yung barbula natin. Kaya palitan na rin natin ng bago yan. Ito naman po yung camshaft. So yung camshaft, yung isang bearing may tama, yung isa okay pa. Then ito naman po yung head. So konting linis lang po ito mga kabos amo. Linisin po natin yan. Siguro po lahat po to, sa part two po natin siya may install. Kasi hahanapan pa po natin ng mga pyesa. Yan. Sana makahanap tayo ng second hand lang na black. Basta original kasi mahal po yung, yung brand new. Yan. So abangan nyo po yung part two ng ating uh, video. So bobuuin po natin to. Ito po mga boss amo, wala naman po tama yung connecting rod. All goods naman.